Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang tatlong pagkain na hindi ninyo dapat kailanman pagsamahin sa turmeric, at ang tatlong pagkain na dapat ninyong laging ipares dito upang makuha ang pinakamataas na benepisyo. Makinig ng mabuti. Dahil kung isa ka ng senior, maaaring ito ang pinakamahalagang health video na mapapanood mo ngayong araw. Kilala ang turmeric bilang golden spice. May kapangyarihan itong labanan ang pamamaga, protektahan ang iyong memorya, bawasan ang panganib ng sakit sa puso, at kahit pabagalin ang proseso ng pagtanda. Kaya nga maraming tao ang umiinom ng turmeric tea, nilalagay ito sa pagkain, o iniinom bilang supplement araw-araw, pero heto ang lihim na halos walang nagsasabi. Kapag pinagsama mo ang turmeric sa maling pagkain, sa halip na makatulong sa katawan mo, maaari ka pa nitong saktan. At hindi ko tinutukoy ang maliliit na problema lang, pwede nitong harangan ang iron na kailangan ng katawan mo, sirain ang atay, o kahit magdulot ng pagdurugo sa sikmura. Ang magandang balita, kapag ipinares mo ang turmeric sa tamang pagkain, ilang beses pa nitong pinapalakas ang healing power nito. Bigla itong gumagana na parang totoong gamot para sa katawan mo, nagbibigay ng maximum na proteksyon at lakas na kailangan mo habang tumatanda. Kaya may isa lang akong simpleng hiling, panoorin mo ang video na ito hanggang sa dulo, dahil ang huling kombinasyon na ibubunyag ko ay halos walang nakakaalam, at maaari itong maging malaking kaibahan para maprotektahan ang iyong kalusugan. Bago tayo magsimula, gusto ko munang itanong, gumagamit ka ba ng turmeric sa bahay? I-type ang via o L sa comments ngayon din. At habang andoon ka na, sabihin mo rin kung saan ka nanonood. Gustong gusto kong makita ang ating Gintong Sustansya family na nanonood mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at sa buong mundo. Sandali lang, kung tunay na mahalaga sa iyo ang kalusugan mo, pindutin na ang subscribe button ngayon at itap ang notification bell para hindi mo ma-miss ang isa pang life-saving video. At huwag kalimutang bigyan ng malaking thumbs up ang video na ito para mas maraming seniors ang makaalam ng mahalagang mensaheng ito. Sige, magsimula na tayo sa pag-unawa kung bakit napakalakas ng turmeric. At pagkatapos ay tatalakayin natin ang mga kombinasyong dapat mong iwasan at ang mga kombinasyong maaaring literal na magligtas ng buhay mo, bago ko ibunyag ang mga pagkain hindi mo dapat kailanman ipares sa turmeric. At ang mga pagkain dapat laging kasama nito, unahin muna nating unawain kung bakit napakalakas ng turmeric. Tinawag na golden spice ang turmeric sa loob ng libu-libong taon. Hindi lang ito ginagamit para sa kulay o lasa ng pagkain. Sa loob ng maraming siglo, ginamit na ito bilang gamot sa India, China, at buong Asia. Dito mismo sa Pilipinas, marami sa ating mga magulang at lolo't lola ang uminom ng turmeric tea para sa rayuma, sipon, at pananakit ng katawan. Ang sikreto ay nasa isang espesyal na compound sa loob ng turmeric na tinatawag na curcumin. Si curcumin ang tunay na bida. Tinutulungan nitong labanan ang pamamaga, ibig sabihin ay nakakabawas ito ng pamamaga at pananakit ng kasukasuan at kalamnan. Kaya maraming seniors ang nakararamdam ng ginhawa mula sa arthritis kapag umiinom sila ng turmeric.
Isa rin itong malakas na antioxidant, ibig sabihin ay pinoprotektahan nito ang mga cells mula sa pagkasira at pinapabagal ang pagtanda. Nakakatulong ito sa balat, nakababawas ng panganib ng cancer, at nakatutulong pa sa memorya. Ipinapakita ng mga pag-aaral na pwedeng bawasan ng curcumin ang brain fog, pagbutihin ang focus, at maaaring protektahan ka laban sa Alzheimer's disease. Bukod pa roon, sinusuportahan nito ang puso sa pamamagitan ng pagpapanatiling malambot ng blood vessels, pagpapababa ng bad cholesterol, at pagbawas ng blood clots. At para sa panunaw, nakakatulong ang turmeric laban sa kabag, hangin sa tiyan, at mabagal na metabolism na karaniwang problema ng maraming seniors, kaya napakalakas ng turmeric. Pero heto ang problema. Mahirap talagang masipsip ng katawan ang curcumin. Kapag uminom ka lang ng turmeric tea o nilagyan mo lang ito sa pagkain ng walang tamang kombinasyon, karamihan sa nito ay dumadaan lang sa katawan ng walang naiiwang benepisyo. Sa madaling salita, nasasayang mo lang ang golden spice. At mas malala, kapag ininom mo ang turmeric kasabay ng maling pagkain, maaari nitong harangan ang mga nutrisyong kailangan ng katawan mo o magdulot pa ng mapanganib na side effects, kaya napakahalaga ng mga kombinasyong ibubunyag ko. Ang maling kombinasyon ay maaaring palihim na sumisira sa iyo, habang ang tamang kombinasyon ay pwedeng gawing totoong gamot ang turmeric para sa katawan. Kaya manatili hanggang dulo, dahil matutuklasan mo ang tatlong mapanganib na pagkakamali na nagagawa ng tao sa turmeric, at ang tatlong golden combinations na ginagawang tunay na lifesaver ang spice na ito. Kung sang-ayon ka na isa ang turmeric sa pinakamalakas na natural na gamot, ay type ang via sa comments ngayon din. At sabihin mo rin, iniinom mo ba ito bilang turmeric tea o mas ginagamit mo ito sa pagluluto? I-type ang me o cooking sa baba. Yila the way, kung may natutunan ka na agad, huwag mong sarilinin ang kaalamang ito. Pindutin ang like button at siguraduhin nakasubscribe ka sa Gintong Sustansya at nakatap ang bell para hindi ka mahuli sa mga life-saving tips na ganito. At syempre, sabihin mo rin sa comments kung saan ka nanonood. Ngayon, lumipat na tayo at pag-usapan ang unang mapanganib na kombinasyong hindi dapat gawin kasama ang turmeric. Ngayong alam na natin kung bakit napakalakas ng turmeric, panahon na para pag-usapan ang mapanganib na bahagi. Ang tatlong pagkain na hindi mo dapat, kahit kailan, ipares sa turmeric. Ito ang mga kombinasyong madalas ginagawa ng maraming tao nang hindi nila alam at pwedeng palihim na saktan ang katawan mo sa halip na tulungan. Ang unang pagkain ay lahat ng pagkaing mataas sa iron, gaya ng atay, pulang karne, o kahit spinach. Heto ang nangyayari. Pwedeng harangan ng turmeric ang kakayahan ng katawan mong sumipsip ng iron, ibig sabihin, kung kakain ka ng pagkaing mataas sa iron at sabay na uminom ng turmeric, mas kakaunting iron ang nakukuha ng katawan mo. Para sa seniors na hirap na sa anemia, delikado ito. Pwede kang makaramdam ng panghihina, sobrang pagod, at dagdag na bigat sa puso. Isipin mo ito, baka iniisip mong pinapabuti mo ang katawan mo sa pag-inom ng turmeric tea pagkatapos kumain ng beef o liver, pero sa totoo, mas kaunting iron ang nasisipsip ng katawan mo.
Sa halip na makatulong, nakakasama pa ito. Maging tapat ka, nakainom ka na ba ng turmeric pagkatapos kumain ng beef o liver? I type ang yes o no sa comment sa ibaba. Gusto kong malaman. Ang pangalawang pagkain na hindi dapat isabay sa turmeric ay ang maanghang na sili. Huwag mo akong maliin, may mga benepisyo rin ang sili, pero kapag pinagsama mo ito sa turmeric, nagkakaroon ng problema. Parehong natural irritants ang chili at turmeric. Kapag hiwalay at katamtaman, maaari silang maging okay, pero kapag pinagsama, pwede silang magdulot ng acid reflux, gastritis, at ulcers. Lalo na para sa seniors dahil mas manipis ang lining ng sikmura habang tumatanda. Ang pagsabay ng turmeric at sobrang anghang na pagkain ay pwedeng magdulot ng pananakit ng sikmura, iritasyon, at kahit pagdurugo sa paglipas ng panahon. Isipin mong akala mo ay healing dish ang kinakain mo, pero ang totoo ay dahan-dahan nitong sinisira ang loob ng tiyan mo. Kung nakaranas ka na ng acid reflux o heartburn, I type ang relate sa comments para malaman natin hindi tayo nag-iisa. Ang ikatlong pagkain ay alak. Ito na ang pinakadelikado. Ang turmeric ay nagtatrabaho na para tulungan ang atay, pero ang alak ay nagdadagdag ng matinding stress dito. Kapag pinagsama, nagiging lason ang epekto. Tumataas ang panganib ng fatty liver, cirrhosis, at kahit cancer. Marami akong kilalang seniors na nagsasabi, konti lang naman ang iniinom ko, hindi naman makakasama. Pero ang totoo, kahit maliit na inumin araw-araw na sinasabayan ng turmeric ay dahan-dahang nakakasira sa atay hanggang sa mahuli na ang lahat. Tandaan ito, hindi kailanman dapat pagsamahin ang turmeric at alak. Ngayon, hayaan mong tanungin kita, at maging tapat ka, nakainom ka na ba ng turmeric pagkatapos uminom ng alak, o baka hinalo mo ito sa cocktail? I-type ang yes o no sa ibaba. Safe space ito para matuto at sabay-sabay tayong umasenso. Kung nabubuksan nito ang isipan mo, i-pause mo muna at pindutin ang like button para mas marami pang tao ang matuto sa mga nakatagong katotohanan ito. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, pindutin na ang subscribe sa Gintong Sustansya at itap ang bell para hindi mo ma-miss ang susunod na bahagi ng video. Dahil pagkatapos nito, ibubunyag ko ang tatlong pagkain na dapat mong laging ipares sa turmeric para ma-unlock ang buong golden power nito. At maniwala ka, baka magulat ka sa huli. Ngayong alam mo na ang tatlong pagkain na hindi mo dapat ipares sa turmeric, pag-usapan naman natin ang kapanapanabik na bahagi, ang tatlong pagkain na dapat mong laging ipares sa turmeric upang ma-unlock ang buong golden power nito. Ito ang mga kasangga na ginagawang tunay na epektibo ang turmeric sa katawan, at kung wala sila, nawawala ang karamihan sa benepisyo nito. Ang una at pinakamahalagang partner ay ang black pepper. Ito ay talagang essential. Sa loob ng black pepper ay may compound na tinatawag na piperine. Gumagawa ang piperine ng kamangha-manghang bagay, pinapataas nito ang kakayahan ng katawan mong masipsip ang turmeric ng hanggang dalawang libong porsyento.
Ulitin ko, dalawang libong porsyento. Kung walang black pepper, karamihan ng turmeric na iniinom o kinakain mo ay dumadaan lang sa katawan ng hindi nagagamit. Pero kapag may black pepper, biglang nakakaya ng katawan mong hawakan ito at gamitin para magpagaling. Kaya kung gagawa ka ng turmeric tea o golden milk, lagi kang dapat magdagdag ng kaunting black pepper. Ang maliit na detalyeng iyon ay maaaring maging kaibahan sa pagitan ng pagsasayang ng turmeric at pagpapagana nito. Kung naniniwala kang bagay ang turmeric at black pepper, ay type ang yes sa comments ngayon din. Ang pangalawang partner na dapat mong ipares sa turmeric ay healthy fats. Ang curcumin, ang aktibong compound sa turmeric, ay fat-soluble. Ibig sabihin, kailangan ito ng taba para matunaw at masipsip ng katawan. Kung inumin mo ang turmeric na may plain water lang, karamihan dito ay masasayang. Pero kapag ipinares mo ito sa healthy fats gaya ng coconut oil, olive oil, o kahit avocado, bigla itong nagiging mas makapangyarihan. Halimbawa, ang pagluluto ng gulay na may turmeric at coconut oil ay hindi lang masarap, isa ito sa pinakamabisang paraan para ma-unlock ang healing powers ng turmeric. Sabihin mo sa comments, madalas ka bang nagluluto gamit ang coconut oil o olive oil? I type ang coconut kung iyon ang paborito mo, o olive kung mas gusto mo ang olive oil. Ang ikatlong golden partner ay ginger. Ang turmeric at ginger ay parang matalik na magkaibigan. Parehong lumalaban sa pamamaga, parehong nagpoprotekta sa panunaw, at parehong nagpapalakas ng immune system. Pero kapag pinagsama mo sila, mas dumadami ang kanilang benepisyo. Ang pag-inom ng turmeric at ginger tea ay isa sa pinakamagandang natural na gamot para sa seniors. Nakababawas ito ng sakit ng arthritis, lumalaban sa sipon at trangkaso, at nakatutulong pang protektahan ang memorya habang tumatanda. Gawin nating mas masaya, alin ang mas gusto mo sa tsaa, ginger o turmeric? I-type ang sagot mo sa comments at tingnan natin kung alin ang mananalo. Ngayon, isipin mo ito. Sinimulan mo ang umaga mo sa isang mainit na tasa ng turmeric tea. Nagdagdag ka ng isang pinch ng black pepper, kaunting coconut oil, at isang hiwa ng ginger. Ang simpleng kombinasyong iyon ay kayang gawing makapangyarihang gamot araw-araw ang isang ordinaryong inumin para sa iyong katawan. Kung nakatutulong sa iyo ang impormasyong ito, huwag kalimutang mag-pause ngayon, pindutin ang like button, at syempre mag-subscribe sa Gintong Sustansya, at itap ang bell para hindi ka mahuli sa mga life-saving health tips. At tandaan, manatili hanggang dulo ng video na ito dahil ibibigay ko ang praktikal na tips kung gaano karaming turmeric ang dapat mong inumin araw-araw at kung paano ito ligtas na gamitin. Ngayong alam mo na ang mga pagkaing hindi dapat ipares sa turmeric at ang mga pagkaing laging dapat isabay dito, maging praktikal naman tayo. Ang tanong, paano mo ba talaga gagamitin ang turmeric araw-araw sa ligtas, epektibo, at tunay na kapaki-pakinabang na paraan para sa seniors? Ang unang dapat mong malaman ay ang tamang dami.
Para sa karamihan ng adults, ang ligtas at epektibong daily dose ay nasa isa hanggang dalawang kutsarita ng turmeric powder o isa hanggang dalawang gramo ng sariwang turmeric root. Hindi ito malaking dami, pero sapat na para maibigay sa katawan ang healing compounds na kailangan nito nang hindi nasosobrahan. Ang pangalawang tip ay laging ipares ang turmeric sa black pepper at healthy fat. Tandaan, mahirap masipsip ng katawan ang curcumin. Kung walang black pepper at oil, dumadaan lang ito sa katawan mo. Pero kapag nagdagdag ka kahit kaunting pepper at healthy fat gaya ng coconut oil, olive oil, o avocado, masisiguro mong nagagamit talaga ito ng katawan mo. Ang pangatlong tip ay iwasan ang mga mapanganib na kombinasyong tinalakay natin kanina. Huwag uminom ng turmeric pagkatapos kumain ng pagkaing sobrang mataas sa iron gaya ng atay o beef. Huwag itong isabay sa sobrang sili kung may acid reflux o problema sa tiyan ka na. At huwag na huwag itong isabay sa alak. Ang pagsunod sa simpleng rules na ito ay makakaprotekta sa tiyan mo, sa atay, at sa pangkalahatang kalusugan mo. Isa pang mahalagang tip, kung umiinom ka ng gamot, lalo na blood thinners, gamot para sa diabetes, o anumang long-term prescription drugs, laging kumonsulta muna sa doktor bago gawing habit ang pag-inom ng turmeric. Makapangyarihan ang turmeric, at sa ilang kaso maaari itong makipag-interact sa ibang gamot. Mas mabuti ng sigurado at ligtas, at panghuli, tandaan mo, hindi magic ang turmeric. Hindi nito agad babaguhin ang kalusugan mo sa isang araw. Konsistensya ang susi. Kapag ginamit ng tama araw-araw, ang turmeric ay nagiging tahimik at tuloy-tuloy na tagapagpagaling na sumusuporta sa mga kasukasuan, puso, memorya, at panunaw sa paglipas ng panahon. Kung may natutunan kang bago sa video na ito, ay type ang learned sa comments ngayon din. Gusto kong makita kung ilan sa inyo ang nakadiskubre ng mga nakatagong katotohanang ito tungkol sa turmeric. At habang nandyan ka na rin, huwag kalimutang pindutin ang like button para makarating ang video na ito sa mas maraming tao na nangangailangan nito. At syempre, siguraduhin mong nakasubscribe ka sa Gintong Sustansya at nakatap ang notification bell. Sa ganitong paraan, hindi mo mamimiss ang alinman sa aming life-saving health tips para sa seniors. Ngayon, manatili ka pa dahil sa ilang sandali, i-wrap up ko ang lahat ng ating tinalakay at bibigyan kita ng isang huling hamon na maaaring baguhin ang paraan ng paggamit mo ng turmeric habang buhay. Kaya ngayon, pagsama-samahin na natin lahat. Natuklasan mo na ang katotohanan tungkol sa turmeric. Natutunan mo ang tatlong pagkain na hindi mo dapat ipares dito: iron-heavy foods gaya ng atay at beef, maanghang na sili na maaaring makasunog ng tiyan, at alak na nakakasira ng atay. At natutunan mo rin ang tatlong golden partners na laging dapat kasama ng turmeric, black pepper para palakasin ang bisa nito, healthy fats para masipsip ng katawan, at ginger para dumoble ang healing benefits nito. Pag-isipan mo yon.
Sa simpleng pagpili ng tamang kombinasyon, maaari mong gawing isa sa pinakamakapangyarihang natural na gamot para sa katawan ang isang ordinaryong spice. At sa pag-iwas sa maling kombinasyon, mapoprotektahan mo ang sarili mo laban sa pinsalang maraming tao ang hindi man lang namamalayan. Ngayon, isipin mo ang sarili mo makalipas ang ilang buwan. Ginawa mong parte ng araw-araw na routine ang turmeric sa tamang paraan. Nagigising ka na may mas kaunting sakit sa kasukasuan. Mas maayos ang panunaw. Mas matalim ang memorya. Mas magaang at mas malakas ang pakiramdam ng katawan mo. Iyan ang regalong ibinibigay ng turmeric kung gagamitin mo ito ng matalino, at dahil dyan, kailangan kitang gawin ang tatlong bagay ngayon din. Una, pindutin ang like button para ma-share ng YouTube ang video na ito sa mas maraming seniors na kailangan ang impormasyong ito. Pangalawa, mag-subscribe sa Gintong Sustansya at itap ang notification bell para hindi mo ma-miss ang aming life-saving health tips. At pangatlo, sabihin mo sa comments kung saan ka nanonood. Gustong-gusto kong makita ang ating healthy family sa buong Pilipinas at sa buong mundo, mga seniors na nagtutulungan upang mabuhay ng mas mahaba, mas malakas, at mas matalino. May isa pa akong tanong bago ka umalis. Gusto mo ba akong gumawa ng video na nagpapakita ng best turmeric recipe para sa seniors? Isang recipe na pinagsasama ang turmeric sa perfect partners para mainom mo ito araw-araw ng may kumpiyansa. Kung ang sagot mo, i-type ang yes sa comments ngayon din, at ipinapangako kong gagawin ko ang video na yon para sa'yo. Tandaan mo ito, ang kalusugan mo ay ang yaman mo. Manatiling malakas, manatiling matalino, at manatiling golden kasama ang turmeric. Ako ang iyong partner sa kalusugan, at magkikita tayo sa susunod na video.